Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Magandang araw, Pilipinas! Nasaang parte man kayo ng bansa, sisiguraduhin namin aabot sa inyo ang mga balitang mas maganda pa sa good news. Bawal muna ang nega dahil hatid namin ang mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at kaalaman. Live sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako po si Angelica Cosme at ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang Better News ngayong araw, para po sa mga commuter. May libreng sakay ngayong Araw ng Kalayaan para sa libu-libong pasahero ng LRT-1, LRT-2 at MRT-3. Ito po ay bilang pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas ay nag-alok po ng libreng biyahe ang mga tren ngayong June 12 sa umaga at hapon. Isang simpleng handog para sa mga Pilipinong bumabiyahe araw-araw. Para sa detalye, narito ang report ni Rose Babiera.
May alok na libreng sakay ang Light Rail Transit Line 2 at Metro Rail Transit Line 3 ngayong araw, June 12, bilang pagdiriwang sa ika-127 anibersaryo ng kasarinlan ng Pilipinas. Ayon sa anunsyo ng LRT2 Management, nagsimula na ang libreng sakay kaninang alas 7 hanggang alas 9 ng umaga, na muling magbubukas mamayang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa lahat ng istasyon ng tren. Kaparehong regalo rin ang handog ng Light Rail Management Corp o LRMC para sa mga pasahero ng LRT-1 sa kaparehong araw. Libre ang unang biyahe mula sa Dr. Santos Station at Fernando Poe Jr. Station na aalis ng alas 5 ng umaga. Gayon din ang mga biyahe sa rush hour ng hapon hanggang gabi. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, balik sinehan ang dalawang makasaysayang pelikula sa bansa, ang Heneral Luna at Goyo ang Batang Heneral. Muling mapapanood ang mga ito sa piling sinehan simula ngayong araw, June 12, bilang paalala sa kabayanihan ni Antonio Luna at Gregorio del Pilar. Narito ang report ni Millie Borja.
Bilang pagdiriwang sa Araw ng Kalayaan, muling mapapanood sa piling mga sinehan ang pelikulang Heneral Luna at Goyo ang Batang Heneral simula June 12. Mapapanood ang mga award-winning na biopic tungkol kina Antonio Luna at Gregorio del Pilar sa Robinsons Galleria Ortigas, Robinsons Manila, Robinsons Antipolo, Shangri-La Red Carpet Cinemas, Fisher Mall Quezon City, Fisher Mall Malabon at Santa Lucia East Grand Mall. Sa SM North EDSA, SM Mall of Asia at SM Fairview naman, tatakbo ang pagpapalabas hanggang June 15. Ang mga tiket ay may starting price na 150 pesos. Itinampok sa Heneral Luna si John Arcilla bilang ang general na namuno sa Philippine Revolutionary Army sa unang bahagi ng digmaang Pilipino-Amerikano. Pinaslang siya ng mga kawal sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Emilio Aguinaldo sa isang pagpupulong sa Cabanatuan. Si Paulo Avelino naman ang bida sa Goyo na naglalahad ng kasaysayan ng Batang General matapos ang pagkamatay ni Luna. Ngunit nalagas siya sa labanan sa Tirad Pass, kasama ang dalawang pelikula sa tinaguriang Bayaniverse, ang historical film series ng TBA Studios. Samantala, nakatakdang ipalabas sa October 15 ang ikatlong installment na pinamagatang Quezon, kung saan gagampanan ni Jericho Rosales ang papel ni Manuel Quezon at tatalakayin ang kanyang makulay na kampanya kontra kay Aguinaldo. Iginiit ng TBA Studios na ang Quezon ay isang standalone movie, pero nananatiling nakaugnay sa kinatatayuan ng Heneral Luna at Goyo. Si Jerrold Tarog na nagdirect at nagsulat ng unang dalawang pelikula ang muling uupong direktor ng Quezon. Ginugunita ng Pilipinas ang Araw ng Kalayaan tuwing June 12 bilang pag-alala sa pagpapahayag ng kalayaan mula sa Espanya noong 1898. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala sa iba pang balita, inaasahan ng magbubukas ang partial operations ng MRT-7 project sa taong 2027 matapos na ibalita ng Department of Transportation o DOTR na 83% na itong kumpleto. Narito ang report ni Rovic Manuel.
83% ng kumpleto ang matagal nang naantalang MRT-7 project. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, kailangan na lamang itong lagyan ng escalator at elevator para sa target na simula ng partial operations nito sa first half ng taong 2027. Matapos libutin ang Batasan Station site, kumpiyansa si DOTR Secretary Vince Dizon na mabubuksan na ang unang 12 na istasyon ng MRT-7 mula North EDSA hanggang Sacred Heart sa Quezon City. Giit ni Dizon, sigurado siyang makatutulong ang naturang MRT-7 sa pagpapaluwag sa daloy ng trapiko sa Commonwealth Avenue. Ang MRT-7 project na inaasahang magsasakay ng 600,000 na mga pasahero ay higit 15 years in the making dahil sa mga problema sa right-of-way permits at red tape. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, nakatakda namang simulan ng Department of Education o DepEd ang pamamahagi ng 7,000 pesos medical allowance para sa mga public teacher and non-teaching staff ng mga paaralan. Ito ay alinsunod sa direktiba ng administrasyon na palawakin pa ang healthcare assistance para sa mga empleyado ng pamahalaan. Ang buong detalye alamin natin sa report ni Dustin Bayo.
Sisimulan na ngayong taon ng Department of Education o DepEd ang paglalabas ng medical allowance para sa bawat guro ng mga pampublikong paaralan kasama na rin ang mga non-teaching personnel. Batay sa direktiba ng Pangulo, layon nito na bawasan ang mga gastusin at palawakin ang access sa serbisyong medikal ng mga guro at ng mga personnel, lalo na sa mga lugar na may kakulangan sa medical services. Ayon sa DepEd Order 16, magkakaloob ng DepEd ang halagang 7,000 na annual medical allowance para sa mga guro, non-teaching personnel at kahit pa sa mga casual at contractual na kawani na nakapaglingkod na ng higit sa 6 na buwan. Maaaring makuha ang allowance sa pamamagitan ng pagsali sa HMO Package Group na binili ng DepEd o kaya naman ang pag-reimburse sa ginastos. Maaari rin na direct cash payment sa tulong ng payroll, lalo na sa mga malalayong lugar kung saan walang access sa HMO o tinatanggihan ng kanilang aplikasyon. Samantala, hindi naman kasama sa mga mabibigyan ng allowance ang mga consultants, job order employees at ang mga student assistants o laborers. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ilang linggo naman bago magtapos ang termino ni outgoing Makati Mayor Abby Binay, pinangunahan nito ang makasaysayang turnover ng tatlong smart firefighting robots sa kanilang lokal na pamahalaan. Kumpiyansa ang alkalde na makatutulong ang naturang robotic reinforcements bilang frontliners sa mga komplikado at lubhang mapanganib na sunog. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
The future is now. Ito ang malinaw na mensahe ng lokal na pamahalaan ng Makati nang ibida nito ang tatlong units ng kanilang makabagong Rosenbauer Smart Firefighting Robots. Ipinagmamalaki nito ang water discharge capacity na 1,500 to 3,500 liters kada minuto, 10 bar pressure, at vertical reach na aabot sa 80 feet. Para kay outgoing Makati Mayor Abby Binay, pangungunahan ng kanilang robotic reinforcements ang mga hakbang ng lungsod tungo sa pagpapaunlad ng modern emergency response. Magsisilbi niya itong kaagapay ng mga bombero at iba pang responders sa pagsaklolo sa mga high-risk emergencies na lubhang mapanganib o hindi kayang tugunan ng tao. Kaya nitong suungin ng mapaminsalang init, maging ang mausok at madilim na paligid at may kaakibat din na protective warning mechanism. Maliban sa pagpuksa ng apoy tulad ng mga tao, ay kaya nitong sumagip ng mga sugatang responders at sibilyan. Taong 2022 nang kilalanin ng United Nations Office for Disaster Risk Reduction ng Makati bilang kauna-unahang resilience hub sa Pilipinas at sa buong Timog Silangang Asya. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Heto naman po, isang simpleng bungalow sa loob ng Quezon Memorial Circle ang binigyang buhay muli bilang Living Museum upang ilarawan ang pamumuhay ng pamilyang Pilipino mula 1950s hanggang unang bahagi ng dekada 70. Tinawag na Bahay Modernismo. Tampok sa museyong ito ang mga alaala ng makabagong pamumuhay sa panahon ng pagbangon ng bansa mula sa digmaan. Halina't balikan ang kasaysayan sa report ni Millie Borja.
Isang payak na bungalow sa loob ng Quezon City Memorial Circle ang ginawang Living Museum upang ipakita ang pamumuhay ng mga Pilipino noong 1950s hanggang early 1970s matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang museo na tinawag na Bahay Modernismo ay nakabatay sa dating tahanan ng pamilya Aquino sa 25 Times Street sa Quezon City, kung saan nanirahan ng mga icon ng demokrasya na sina dating Senador Benigno Aquino at dating Pangulong Corazon Aquino, kasama ang kanilang mga anak na sina Ballsy, Pinky, Viel, Chris at dating Pangulong Noynoy Aquino. Ayon kay Gerard Lico, arkitekto at curator ng museum, ang bahay ay simbolo ng modernong arkitektura matapos ang digmaan. Ito ay may malalaking bintana, flat na bubong, at mga planong akma sa pamumuhay ng isang karaniwang Pilipino noong panahon na iyon. Dagdag ni Lico, matapos ang pagkawasak ng Maynila noong digmaan, ang Quezon City ay ginawang bagong punong lungsod at laboratorio ng urbanong disenyo. Itinampok sa museo ang mga vintage na kagamitan tulad ng lumang telebisyon, transistor radio, mga kagamitang pangkusina, mga laruang lata at mga lumang magazine. Ayon kay Lico, ang mga ito ay mga donasyon mula sa pamilya sa Metro Manila at may sari-sariling kasaysayang kalakip. Hinikayat ni Lico na kilalanin din ang modernong heritage sa halip na ituon lamang ang preserbasyon sa mga bahay na kolonyal o simbahan. Ang Bahay Modernismo ay bukas sa publiko ng libre mula Martes hanggang Linggo, alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang pagkilala naman ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang ilan sa mga natatanging kabataan na anak ng Overseas Filipino Workers o OFWs sa ginanap na 14th Gawad Anak OFW Awards. Dito, kinilala ang top 10 outstanding youth para sa kanilang dedikasyon sa kabila ng hirap na kanilang naranasan. Kung sino-sino sila, kilalanin po natin sa report ni James Galange.
Kinilala ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP ang 10 natatanging mga anak ng Overseas Filipino Workers o OFW na nagmula sa high school at elementary sa katatapos ng 14th Gawad Anak OFW Awards na ginanap sa Maynila. Yan ay upang kilalanin ang kanilang natatanging galing sa paaralan sa kabila ng hamon na kanilang nararanasan, gayon din sa pagiging mabuting ehemplo bilang leader sa kani-kanilang komunidad. Ayon kay CBCP Secretary General Monsignor Bernardo Pantin, ang tagumpay ng bawat estudyante ay sumasalamin sa kanilang karakter na siyang lubos na pinagmamalaki ng kanilang mga magulang.
Narito ang top 10 outstanding students mula sa high school kung saan karamihan ay galing sa Lipa at Marikina City, na siyang pinangunahan naman ni Daniela Galang mula sa Angeles University Foundation, Pampanga. Habang narito naman nagmula sa elementarya na nanggaling naman sa Pampanga, Rizal at Antipolo, na siyang pinangunahan ni Prince Ivan B. Garcia mula sa Holy Family Academy of Angeles. Ayon naman kay Father Roger Manalo, patunay anya ito na ang naturang award-giving body ay hindi lamang isang seremonya, kundi isang pagkilala at pagpupugay sa bawat sakripisyo ng mga magulang na nagtatrabaho sa ibang bansa para sa kanilang mga anak. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa mundo ng palakasan. Isang makasaysayang pag-angat sa world rankings ang naitala ng Gilas Pilipinas Women matapos umakyat sa ika-14 na pwesto sa FIBA 3x3, ang pinakamataas na ranggo na naabot ng anumang Philippine 3x3 national team sa kasaysayan. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Matchpoint Millie Borja.
Umakyat sa ika-14 na pwesto sa pinakabagong FIBA 3x3 World Rankings ang Gilas Pilipinas Women, ang pinakamataas na ranggo na naabot ng isang Philippine 3x3 national team sa kasaysayan. Ang pag-angat ay bunga ng mahusay na kampanya ng koponan sa FIBA 3x3 Youth Nations League Asia Pacific 1 na ginanap sa Doha, Qatar. Namayani ang Pilipinas sa 4 sa 6 na stops ng torneo at nagtala ng kabuuang 530 points, 15 puntos ang lamang sa pamangalawang New Zealand. Bunga nito, nakuha ng Gilas ang isa sa mga pwesto sa 2025 FIBA 3x3 Under-23 World Cup na gaganapin sa China mula September 17 hanggang 21. Ayon kay Samahang Basketbol ng Pilipinas Executive Director Erica D., patunay ito ng kakayahan ng mga babaeng atleta ng bansa. Nagpasalamat naman si National Team Coach Anton Altamirano sa suporta para sa koponan. Sa pag-angat sa ranggo, ika-4 na ngayon ang Pilipinas sa buong Asia, kasunod ng Japan, Mongolia at China. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa mundo naman ng showbiz, it's official, soon-to-be mom ng aktres na si Valeen Montenegro. Ang pagbubuntis ni Valeen, inanunsyo nito sa IG. Kalakip ang ilang kuhang video sa reaksyon ng kanilang family and friends. Panoorin natin yan sa The Better News Report na ito. Magiging mommy na ang actress-comedian na si Valeen Montenegro. Sa Instagram, inanunsyo ni Valeen ang kanyang pagbubuntis sa kanilang first baby ng non-showbiz husband na si Riel Manuel. Sa naturang IG Reel, mapapanood din ang reaksyon ng kanilang family and friends nang i-reveal nito ang kanyang pagdadalang tao. Kabilang na nga riyan ang ilang taga-showbiz, gaya ni na Petra Mahalimuyak, Desiree Choi, Chariz Solomon at Lovely Abella. And speaking of Desiree, napasayaw nga nito si Buntis ng Shakira hit song na Waka Waka. Si Valeen, game na game ring flinex ang kanyang growing baby bump. Agad namang bumuhos ang pagbati mula kana Jennylyn Mercado, Carla Abellana, Megan Young at Rocco Nacino para sa aktres na kaka-celebrate lang din ng kanyang 35th birthday.
Kung matatandaan, nagpalitan ng matamis na I do sina Valeen at Riel Enero noong nakaraang taon. At yan ang mga balitang #PampaGoodVibes para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas. Dala pa rin ang mga balitang tiyak magpapa-feel better sa ating lahat. Para naman sa ating mga live streamers website, palagi lang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share ng mga kwentong hatid ni Good Vibes, alam niyo na po yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. #GoodVibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.